Kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos, iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad noong kayo'y maghimagsik sa Diyos. Hebreo chapter 13, verse 15. Na-experience mo na bang matapunan ng kape o sarsa ang iyong favorite na damit? Ang saklap noon, di ba? For sure, agad-agad mo itong pupunasan or lalabhan. Kapag natuyo at tumigas kasi ang mantsa, siguradong mahirap na itong tanggalin or worse, hindi na talaga matanggal. Ganito rin ang case kapag naglalagay ng makeup ang mga girls, especially eyeliner. Tuwing may lumalagpas na kulay sa linya, may naka-ready na agad silang tissue or wet wipes para punasan ang makeup dahil kapag natuyo ito sa mukha, napakahirap ng tanggalin. Alam mo ba na ganito rin ang nangyayari kapag pinatagal natin ang kasalanan sa ating mga puso at buhay? Kapag hindi natin ito agad na confess kay Lord, at hindi tayo nagsisi, unti-unting tumitigas ang ating puso at nawawalan na tayo ng conviction. Kaya pala may times na parang hindi na tayo nagi-guilty or nababother kapag nakakagawa tayo ng mali sa mata ni Lord. Ang kasalanan na paulit-ulit nating ginagawa at hindi kino-confess kay Lord ang siya ring nagiging dahilan para hindi na natin marinig ng malinaw ang tinig ni Lord. Kasalanan kasi ang humahadlang sa paglapit natin kay God. So, ano ang dapat nating gawin? Tulad ng kung paano natin agad-agad na tinatanggal ang mga mantsa sa ating mga damit, kailangan din natin agad-agad na tanggalin ang mga mantsa ng kasalanan sa ating mga puso, sa pamamagitan ng araw-araw na pagpapalinis kay Lord. Paghingi ng tawad, at pakikinig sa Kanya. Kapag nakaramdam tayo ng kabigatan sa ating puso, o conviction sa isang kasalanang nagawa natin, huwag na natin itong patagalan pa. Huwag na natin antayin na maging sobrang tigas na ng ating mga puso, at hindi na natin marinig ang boses ni Lord. Habang naririnig pa natin ang tinig ni Lord, na nagsasabing tumalikod tayo sa ating kasalanan, sumunod tayo at i-surrender ang kasalanan sa Kanya. Now let's pray. Lord, today sinusurrender ko po sa inyo ang aking mga kasalanan. Linisin po ninyo ako ng inyong banal na dugo, at bigyan ninyo po ako ng puso na marunong makinig sa tinig ninyo. In Jesus' name, Amen. Para sa ating application. Kinakausap ka ba ni Lord ngayong tungkol sa isang kasalanan na kailangan mo i-surrender sa Kanya? Huwag i-ignore ang boses ni Lord. Kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos, iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad noong kayo'y maghimagsik sa Diyos. Hebreo chapter 13, verse 15.